Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa mga halaman na ang presyo ay mula 80,000 pesos pataas. Ang pagiging plantito kaibigan ay hindi isang mumurahing hobby o hobby na hindi nangangailangan ng maraming pera. Dahil alam nyo ba na may mga halamang umaabot ang halaga mula 80,000 pesos o higit pa na talagang nakakagulat at nakakapagtaka kung paano na-afford ng mga tao na bumili ng ganitong halaman. Hindi siguro nakakapagtaka kaibigan kina Aubrey Miles at Jinkee Pacquiao na magpakita ng ganitong mga mamahaling halaman sa kanilang mga social media post dahil talagang afford nila na bumili ng ganitong halaman. Pero hindi lang pala sila ang mahilig sa ganitong mga halaman at merong ganitong mga halaman sa bahay. Marami pang ibang naghahanap ng ganitong mga mamahaling halaman na baka meron ka sa iyong bakuran at handa mong ipagbili. Kaya sa umagang ito mga kaibigan, ay pag-usapan natin ang presyo ng mga mamahaling halaman na umaabot ang halaga mula 80,000 pesos pataas. Ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Monstera Deliciosa Thai Constellation. Ang Giant Monstera Deliciosa Thai Constellation ay isang variegated Monstera Deliciosa plant. Kilala rin ito sa kakaibang pattern ng mga dahon nito na sinasabing kahawig ng konstelasyon ng mga bituin. Ang mga dahon ay madidilim na berde ang kulay na may madidilaw-dilaw na puting batik at mga splashes na dilaw ang kulay. Ang presyo ng halamang ito kaibigan, ayon sa isang programa sa telebisyon, ay mula 15,000 pesos kada dahon o tinatayang 190,000 pesos kada halaman. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Philodendron Red Congo Variegated. Ang Philodendron Red Congo kaibigan ay isang rare na halaman. Ito ay may makikintab at makakapal na mga dahon at mayroon ding malalaking mga sukat. Ito ay nagtataglay ng kapansin-pansin na purple-red, ng kapansin-pansin ng purple-red stalks at creamy white variegation. Gayunpaman, mas maraming variegated parts ang dahon na ito kaibigan. Sensitibo ang halamang ito kaibigan, ngunit huwag kang mag-alala. Kaunti lang ang mga bagay na dapat mong alalahanin sa pag-alaga ng halamang ito. Una, ilagay mo ito sa isang lugar na hindi maabot ng direktang sikat ng araw. Pangalawa, huwag mo itong i-overwater dahil maaaring mabulok ang halaman na ito.
Ilagay mo ito sa well-drained na soil at diligan mo ito kapag ang lupa na pinagtaniman mo dito ay tuyo na. Ang presyo ng Red Congo Variegata, kaibigan, ayon sa isang programa sa telebisyon, ay nagkakahalaga ng 800,000 pesos. Ikatlong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Philodendron Soledad Variegated. Ang Philodendron Soledad Variegated ay isang uri ng variegated philodendron na halaman. Ang mga philodendron ay isang genus na halaman na may iba't ibang hugis at sukat na halos may 500 na iba't ibang uri. Ang variegated philodendron na ito ay may maliit na subset na genus na may iba't ibang kulay at pattern sa kanilang mga dahon at tangkay. Ang Soledad Variegated ay may kakaibang pattern at kulay. Ito umano ay nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Ang ikatlong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Queen of the Night. Ang halamang Queen of the Night ay isang cactus na bihirang mamulaklak at kapag namumulaklak ang halamang ito ay sa gabi lamang. Kilala rin ito bilang Night Blooming Cereus. Ito ay isang mabilis na lumagong halaman at may mahabang buhay na spineless na cactus. Ang halaman na Queen Night ay may mababangong puting bulaklak na tumatagal lamang ng isang gabi. Ang presyo ng halamang ito, ayon sa isang programa sa telebisyon, ay tinatayang 2 milyong piso hanggang 5.5 million pesos. Ang ikalima sa ating listahang, kaibigan, ay ang Caramel Marble Philodendron. Ang Caramel Marble Philodendron ay isang rare at isang lubos na hinahangad na uri ng halaman sa Pilipinas. Ang variegation ng kulay sa mga bagong dahon nito ay mula sa sunset orange hanggang sa fire engine red, hanggang sa bright pink, hanggang sa deep forest green ang kulay. Ayon sa isang artikulo sa balita, ang pinakamataas na presyo ng Caramel Marble Philodendron ay 80,000 pesos. Gayunpaman, kaibigan, ang mga presyo ng halaman ay maaaring mag-iba depende sa nagbebenta at laki at kondisyon ng halaman. Gayun din, kaibigan, mas mataas ang presyo ng halaman noong panahon ng pandemya kaysa ngayon na tapos na ang pandemya. So ito lang mga kaibigan, ang mga halaman na matataas ang presyo mula 80,000 pesos pataas. Sana meron kayo natutunan mga kaibigan, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.